One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayong lahat? Happy Saturday po sa inyong lahat. Kamusta ang araw ng Sabado ninyo? Kung ako ang tatanungin ninyo, oh my God! Tingnan nyo naman, tsumay na tsumay ang dating, charot. Naglinis ako ng bahay, naglaba ako, kung ano-ano pa mga ginawa ko. Kaya, oh my God, pagod na pagod talaga ang Mama Sam ninyo. Pero, syempre, para sa inyo, hindi ako mapapagod maghatid ng aking mga chika. At talaga naman, exciting ang pag-uusapan natin ngayon dahil ang mga chika natin ngayon ay talaga naman tunay na maaanghang. Pero syempre, bago yan, gusto ko muna magpasalamat sa inyo lahat ng bonggang-bongga. At saka syempre, shout out ang lahat ng mga laging nandirito sa Mama Sam Vlog. Shout out po sa inyong lahat. And then, of course, gusto ko rin batiin ang aking kaibigan na si Christine Ann Perez na nagmamaganda ng bonggang-bongga sa Italy. And then, of course, ang aking best friend na si Rona L B. So, ngayong araw na to, talaga naman, oh my God, sasakit ang ulo ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon at sisiguraduhin ko maiinit ang mga ulo ninyo sa mga talakay natin ngayong araw na to. Kaya huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Gwendolyne Ferriol, umaariba na ng bonggang-bongga. Mama Sam from top twelve, ngayon ay nasa top six na ang ranking ng ating pambato na si Gwendolyne Ferriol dito sa Miss World twenty twenty-four. So Mama Sam, tingin mo, manalo kaya ang pambato natin dito? Oh my God. I'm so excited for her. So ilang araw na lang ba? ten days to go, Miss World na. So sana makaariba pa siya ng bonggang-bongga. Ang inaabangan kong activity nila yung top model. So sana sa top model ayun talaga, bigla siyang umariba ng todo-todo at makarating talaga sa dulo ng competition. So top six ang kanyang ranking. So ibig sabihin kaya niyang mag-runners up, kaya niyang manalo. So konting-konting push pa, push pa, push pa, <laughs> di ba? So yun. So I'm so excited. Nakikita naman natin yung ipinapakita ni Gwen na talaga naman, oh my God, Kakaiba ang kanyang laban na ginawa. Kumbaga sabi nga ni Christine Ann Perez, dati ayaw niya kay Gwendoline Ferriol, ngayon love niya na. At totoo naman yon, sa mga tao siguro na umaayaw kay Gwendoline noon, siguro lahat sila ay gusto na nila. Di ba, Gazel? At naniniwala ako na pwede talagang makarating sa dulo ng competition ng ating pambato dito sa Miss World. At lahat tayo ay talaga namang excited sa darating na laban niya. Konting-konti na lang, malalaman na natin kung ano nga ba magiging kapalaran ng ating pambato. So keep praying for her and then good luck sa'yo, Gwendoline Ferriol. Yan! At para sa ikalawang chika, Madam Gloria Diaz, naninindigan na para sa mga totoong babae lang ang dapat ang Miss Universe. <laughs> Oh my God. So, yon. So, talagang mataray talaga at maanghang ang paninindigan ng ating first Miss Universe na talaga namang sinasabi niya na ayaw niya na may trans woman at mga married woman dito sa Miss Universe. Ang chika ko dito, para kay Madam Gloria yon. Pero para kay Khun Ann, gusto niya yon, no, di ba? Wala naman tayong magagawa dahil si Khun Ann ang may desisyon. Pero syempre, ang boses ng ating Miss Universe ay isa to sa mga panawagan na talagang, alam mo yon, na kung paano niya tignan ang Miss Universe. At naniniwala siya na ang Miss Universe ay para lang sa mga babae, para sa tunay na mga babae. So kahit naman ako, ah, matagal na to natin dinidiskusyon. Sinasabi nga natin ako, ang Miss Universe ay para lang naman talaga sa mga babae na lumalaban sa Miss Universe. Hindi siya para sa mga trans woman kasi meron namang international queen at talaga doon, bongga din ang pageant nila. Dalawang taon na ako nakanood ng pageant nila. Talagang masasabi ko, oh my God, ang ganda at ang bongga. And then, doon naman sa mga Missus, may mga Missus Universe naman. Hindi ko alam kung ba't hindi sila nagjo-join doon. Bakit gusto nila ang platform ng Miss Universe. Siguro dahil mas mapapublish sila, mas magiging maingay sila. At ayun, so nakakaloka lang kung iisipin mo. Pero naiintindihan ko si Miss Gloria Diaz kung ano at bakit ganito ang sinasabi niya. At naiintindihan ko na dapat kung ano lang ang meron sa Miss Universe. So medyo nakakaloka lang talaga, no, kung iisipin mo. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Bulacan na si Chelsea Manalo. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Oh my God, charming, black beauty. Di ba? So yun ang masasabi ko. Talagang nakita ko yung ganda niya, may makeup at walang, walang makeup. Masasabi ko naman na very beautiful ang mukha na meron itong pambato ng Bulacan. Gusto ko yung beauty niya kasi parang ang sweet. So, para siyang si Beatrice Luigi Gomez na pinaitim.
And then, sabi ko nga sana malayo ang marating niya dito sa competition ng Miss Universe. I like her. I like her yung pagka-sweetness ng mukha niya. And then, yung smile niya sa photos niya, gusto ko yung dimple. Tapos talagang masasabi ko, oy, kakaiba talaga ang pambato ng Bulacan, no? Medyo misteryoso. At talaga namang masasabi ko, oy, watch her, <laughs> o, di ba? So abangan natin siya kasi parang feeling ko meron siyang ibubuga sa competition na to. Sana lang talaga, sana lang, I love her kung i-eksena siya ng bonggang-bongga at bigla tayong magugulat. Para sa akin, dark horse ang pambato ng Bulacan. So tahimik pero parang feeling ko killer. O, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Zambales. Anong masasabi mo sa kaseksihan niya, Mama Sam? Tingin mo, aariba kaya to ng bonggang-bongga sa laban sa Miss Universe? Nakikita naman natin na talagang umaarangkada ang kanyang laban, di ba? So, ang sexy, ang liit ng bewang, talaga namang masasabi ko, my God, laban na laban ang isang Anita Rose dito sa laban ng Miss Universe. So, para pinapatunayan talaga ng mga kapwa ko taga Zambales na, alam mo yon, napalaban talaga sila pagdating talaga sa eksenahan. So, naniniwala ako na isa siya sa mga dark horse candidates dito sa competition ng Miss Universe at naniniwala ako na may ibubuga ang Zambales. Kasi nga, noong nakaraang taon nga, eh, di ba? Nagulat tayo kay C J Apiaza na thank you girl sa Binibining Pilipinas, pero pagdating dito sa Miss Universe Philippines, first runner up, o, di ba? So ngayon, ayun ang aabangan natin kung kaya nga bang pantayan ng isang Anita Rose ang performance na iniwan ni C J Apiaza dito sa Miss Universe Philippines. At tignan natin kung siya nga ba ang mananalo or magiging next first runner-up ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Good luck sa mga taga Zambales. Ay nako, in fairness sa kanya, ang sexy. Gusto ko yung makeup, gusto ko yung pagka-Pilipina, gusto ko yung kulay. Para siyang si Samantha Bernardo two point zero. In fairness, ang ganda, di ba? Maganda yung styling, maganda yung ipinapakita. Talagang masasabi mo, laban na laban ang lola mo. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Raven ng pambato ng Palawan? Uy, to be honest, napanood ko yung interview niya. Sobrang galing. Ang panalo sumagot. So, talagang masasabi ko, in fairness sa mga taga-Palawan, ha, medyo may ibubuga din sa competition na to. At naniniwala ako na kaya niyang makarating sa dulo ng competition. At grabe, <laughs> na medyo naluloka ako sa kanya kasi Magaling. Mukhang may ibubuga sa, sa laban ng Miss Universe Philippines. So nakita din natin yung styling niya. Talagang pasabog <laughs> din. Medyo may mga pasupresa ang Palawan ngayon. So isa siya sa mga nakikita ko na pwede din masabi natin na biglang mambulaga sa labanan ng Miss Universe Philippines. At ngayon pa lang, nakikita na natin yung anghang, yung ingay, yung palo na talagang masasabi ko, watch her. <laughs> Di ba? So abangan mo siya dahil baka hindi mo nakikita yung galing niya at bigla kang magulat dahil nakatutok ka sa mga favorite mong kandidata. So, yun. So, sana makita ninyo kung ano ang merong galing at ganda ang Palawan na ibinubuga ngayon dito sa laban ng Miss Universe. So, yun. Maganda yung com skills niya at confident din ang lola mo. So, tingnan natin. And then, para naman sa sumunod na chika, Selena at syempre Christy, Ma-, uh, Tiffany Hanson, pukpukan na ang paghahanda para sa competition ng Miss Universe. So, yun. So, nakita nga natin na sa social media na talagang umaariba na ang pambato ng Cebu at saka syempre ng Pasig na talagang nagtitrain na sila ng bonggang-bongga para sa kanilang pasarela at pinaghahandaan na nga nila ng husto ang laban nila ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, I'm so excited dahil parang feeling ko na patindi ng patindi yung kanilang ginagawa. Kumbaga, intense na gano'n na ang mangyayari na labanan. So, syempre, agawan ng corona, labanan ng corona at ayaw nilang magpakabog. Sa totoo <laughs> lang, nakita naman natin na talaga namang, oh my God, yung pag-iensayo nila para makuha nila at masungkit nila. Magandang halimbawa yan para sa ibang kandidata. So, syempre, kung gusto mong manalo, dapat maghanda ka ng bonggang-bongga para may maibuga ka pagdating sa dulo ng competition. Hindi yung parang wala ka lang ginagawa dyan, na nakatambay ka lang sa kanto at naghihintay na putungan ng corona, di ba? So, good luck and then good preparation para naman kay Miss Pasig at saka dito kay Miss Cebu na si Chris Stephanie Hanson. I'm so excited for her. At eto nga, Ahtisa Manalo, inimbitahan ng Binibining Pilipinas na mag, magbigay ng ano ba to, promotion para sa Binibining Pilipinas sixtieth anniversary. Anong chika mo dito, Mama Sam? So, bongga, kahit na lumalaban siya ngayon dito sa, ano tawag dito, sa Miss Universe Philippines, hindi nakakalimutan ni Ahtisa Manalo na isa siyang Binibini Queen. O, di ba? So, nakakatuwa. Sabi ng ganon, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. <laughs> Ah, ayun yon. So, may kasabihan nga tayong ganon. So, maganda, maganda yung ginawa ni ano, Ahtisa Manalo na magbigay pugay, dumalaw sa Binibining Pilipinas, and then ayun, sumuporta pa rin sa Binibining Pilipinas kahit iba na yung nilalabanan niya ngayon.
Hindi niya nakakalimutan kung saan siya nagmula at hindi siya nakakalimut, hindi niya nakakalimutan na she is a Binibini queen, di ba? So nakakatuwa kung iisipin mo. Ang alam ko talagang humingi talaga si Ahtisa Manalo ng blessings dito sa Binibining Pilipinas dahil sasali nga siya sa Miss Universe Philippines at pinayagan naman siya. And then ayun, so hindi niya nakakalimutan kung ano at saan siya galing. Kaya nakakatuwang tignan na ang isang Ahtisa Manalo ay talagang marunong lumingon kung ano man ang pinanggalingan niya. And nakakatuwa din ang Binibining Pilipinas kasi syempre nire-recognize siya talaga as a queen of Binibining Pilipinas. And then kahit ano ang mangyari sa kanya sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines, hindi mo maitatanggi sa puso mo, sa isip mo na ang isang Ahtisa Manalo ay minsan naging Binibining Pilipinas International na naging first runner-up sa Miss International. Ah, di ba ang bongga? Bihira lang kayo mga nagiging first runner-up sa Miss International. Kaya dapat mag, ano, ikatuwa mo na si Ahtisa Manalo ay naging isang first runner-up sa Miss International. Alam mo yon? Mahirap yan kasi sa kung titingnan mo sa history ng ano ng binibining ng Miss International, iilan lang ang mga nag-runners up natin at dalawa pa lang yata ang nagiging first runner-up, o kung hindi ako nagkakamali, si Ahtisa Manalo pa lang ang naging first runner-up natin. So, ang bongga kung iisipin mo, at least, di ba? First runner-up is a first runner-up. At Miss International to, hindi lang to basta-basta pageant na kung ano-ano lang, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Iloilo na parehas ni Michelle, <laughs> ano, Michelle Marquez ang kanyang swimsuit? Hmm. Yung unang nakita ko, sabi ko, ay parehas ng swimsuit ni ano ni Michelle Dee. Na ganun na ganun yung cut, yung kumbaga parang talagang pinormat nila. So, format na format doon sa kung ano yung ginawa ni Michelle Dee sa kanyang swimsuit. She looks sexy para sa akin. So, ako masasabi ko, yung iba kasi, di ba, parang sinasabi, ano ba yan, ginaya. Lahat na lang si Iloilo, ginaya na lang. So, ako para sa akin, wala namang masama. Ah, siguro she's in, ano, yung team nila inspired kay Michelle Dee o inspired kay ah, uh, kanino ba to? Zozibini Tunzi. So, it doesn't matter. Ang importante ay yung nakikita natin sa kanya na lumalaban siya dito ng bonggang-bongga. So, oo nga no, pati hikaw. <laughs> Ngayon ko lang napansin na distract ako. Kasi pati hikaw, oo nga pala, ganun din. Ako para sa akin, sana makatulong yung ginagawa nila na kung ano man ang nakikita nila sa iba ay tinatry nilang i-format din dito sa pambato nila. Kung ito ay makakatulong kay Alexie, walang masama. So para sa akin, uh, laban lang. Kaya ninyo yan. So ayan yung paraan na alam nila para gumawa ng ingay at maging strong more itong si Alexie dito sa laban ng Miss Universe because they are wanted to win. So wala naman tayong karapatan pigilan kung ano yung mga nakikita nila na gusto nilang gawin at kung ano yung mga gusto nilang gayahin. So ang importante dito ay magkakaalaman tayo sa dulo ng competition. So I wish na sana lahat ng ginagawa nila ay makakabuti sa laban ni Alexie dito sa competition ng Miss Universe Philippines. So yon, I'm a little bit afraid kasi parang yes, pwede, pwedeng maging successful sila sa ginagawa nila, pwedeng maging lost to ni Alexie. But I wish all the best. Alam naman natin na na lumalaban talaga sila. At nakikita naman natin na talagang ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And wish all the best. Maging happy tayo para kay Alexie. At nakita naman natin na maganda. Maganda naman yung nakita ko sa kanyang swimsuit. Sobrang sexy. And then, ayun din. Na-remind lang sa akin din na, ah, okay, kaparehas din ni Michelle Dee. Pero, sabi ko nga, sana makatulong tong ginagawa nila sa laban nila dito sa Miss Universe Philippines. And good luck, di ba? So, yon. So, laban lang. Kaya ninyo yan. And then, para naman sa huli natin, chika, well, anong masasabi mo, Mama Sam, sa swimsuit ni, syempre, <laughs> ni ano, Ahtisa Manalo? Ang masasabi ko, bongga, charot. So, yon. So, maganda. Yon. Uh, may unique, di ba? Uh, originality, perfect. So, nakita mo yung strong, nakita mo yung ganda ng mukha, nakita mo na talagang she's fighter. And then, she's the best. So, yon. So, nakita ko na may unique siyang ipinakita. May sariling identity, may sariling laban. Kumbaga, parang, yon, sana din makatulong tong lahat ng ginagawa nila at makabuti sa laban ni Ahtisa Manalo. And good luck! Wish all the best para sa pambato ng Quezon Province. At nakikita ko na she's a very strong. Hindi siya nagpapatalo ng bonggang-bongga. Actually, yung nakita ko, grabe, naloka ako kasi parang, oh my God, Ahtisa, ikaw ba yan? <laughs> So, paiba na ng paiba, nagiging Incredible Hulk ka na. So, yun, ganun siya katapang, ganun siya ka determinasyon sa ginagawa niya. Wanted to win because she want to prove sa atin lahat na she is Ahtisa Manalo. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!